Hello, hello, Aries Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 1 hanggang September 7. So Aries, kung niyo lang po yung makaresonate kayo ha, and leave the rest. Use your intuition para makuha niyo po yung para sa inyo today. Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion later. Kung meron kang pangmalakasang isang tanong, pwede niyo pong itanong yan at the end of our reading. Sa isip lamang po, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And stay tuned for that. I will answer that po sa dulo. Okay po? So Aries, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming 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 salamat po sa inyong generosity, sa inyong kindness, sa inyong po pagmamahal sa ating channel every time na meron po tayong free reading for Aries po dito po sa James Tarot PH. So from the bottom of my heart, thank you again for not skipping the ads. So Aries, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September 1 to 7? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Four of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Four of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have the Seven of Swords. Lovely. In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Pentacles. Wow. You have two fours and two sevens. Two is all about love and on the alignment ka sa higher self mo. And seven, it is all about you having this luck o swerte. Okay? In the area of your near future, you have the Eight of Cups. Lovely. In the area of your challenge for the week, you have the Seven of Wands. Wow, tatlong seven na to. In the area of your fortune, you have the King of Swords. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the Nine of Wands. Lovely. At ang outcome mo for the week, eto yon, Aries. Mamaya sabay-sabay siya bubuksan at the end of our reading. Okay? So bago natin basahin lahat ng to, ano muna lingering energy in your background, you have the Queen of Wands. Queen of Wands is all about your aura. It's all about you pursuing things with charm, with confidence, kumbaga, no? Mga bagay na kaya mong gawin on your own and believing in yourself. Yun ang armas mo para sa linggong ito, na kailangan mo daw pagkatiwalaan ang sarili mo, magkaroon ka ng love for yourself. That's what I'm hearing, na parang kung love mo ang sarili mo, your authentic true self, kayang-kaya mo kahit ano. Kasi parang hindi ka na maapektuhan sa sasabihin nila, hindi ka na maapektuhan sa pagda-down nila, kasi kilala mo sarili mo eh, mahal mo sarili mo. So parang nothing can put you down, nothing can give you a bad rep, kumbaga. So parang ikaw, kayang-kaya mo panghawakan kung ano man yung mangyayari. Especially this first week of the month, ano po, with September, Aries, ito kailangan talaga self-care for all of you, no? Kailangan yoga, meditation, manage mo yung stress mo, and just feel good. If you feel good, everything will be fine. Kaya huwag kang mag-alala, okay ang lahat. Okay?
In your core energy, you have the Four of Cups. Four of Cups is all about you. Parang pagod na pagod ka na, no? Aries, parang pagod na pagod ka na sa mga nangyari in the past. Meron ka mga ginawa na paulit-ulit-ulit. Sabi mo, yan na yun. Yan yung nakukuha ko. Pagod na pagod na ako. Wala bang ibang bagay pa? Naghahangad ako na mas malaki pa? O bakit yung gustong-gusto ko hindi mabigay sa akin? Ginawa ko naman ang lahat. Parang ganyan. So, you're waiting for something. Something is missing in your life. Sabi mo, kailan ba ito darating? Kailan ko ba ito makukuha? Ano ba yung mga bagay pa na pwede kong kunin? Ano ngayon sinasabihan ka ng spirits mo to really enjoy what you have, no? Yun si ano eh, yun si Four of Cups eh. Parang meron siya mga bagay na maganda naman, pero hindi siya masaya kasi sabi niya, meron pa akong higit pang bagay na gusto ko makuha. At ito yun. Ipagkakaloob siya sa'yo ni God once you appreciate what you have this time. Because God loves those who are appreciative, those grateful sa mga blessing na binibigay niya, ano? Kasi pag nakita niya, uy, si Aries, pinoprotektahan niya yung mga bagay na binigay ko, na-appreciate niya, ibigay ko nga tong isa pa. So parang nakikita naman niya na you're not wasting time. So yun na kailangan mong i-maneuver this week is to really think beautiful things about sa mga bagay na meron ka. Huwag mo masyadong isipin yung mga wala. Isipin mo, ibibigay rin sa akin yun at the right time. It's also about divine timing eh. Parang ipagkakaloob sa'yo at the right time, on the right moment na kailangan mo. Pero ngayon, i-cultivate mo yung time of balance, no? Most especially pagdating sa mga bagay na mahal mo, pagdating sa mga bagay na gusto mo at mga pangarap mo, okay? The Four of Cups is being clarified by you have the Ten of Pentacles. All about long term. Ano? I understand na gusto mo ng mga bagay na pangmatagalan, but this time around, parang sabi ng spirits mo, to help you get through this. Parang you need also to talk or buksan ang sarili mo because tinan mo siya, oh, masyado nakaganon yung mga kamay niya, sabi niya, yan na yun, ayoko niyan, gusto ko ito, ito, ito. Kasi nga pangarap mo panghabang buhay, di ba? Parang pangmatagalan, permanente, malaki, at saka yung talagang long-lasting sa life mo. Pero bukas ba ang palad mo for something new, no? Most especially dito sa inyong astrology and planetary alignment, pinapaalalahanan ka ng iyong mga planetary alignments to be collaborative, okay? Collaborative in your long-term financial goals. Meron kang mga gustong gawin eh, pang matagalan eh. Whether i-share mo sa family mo, baka ito ay family business, or meron kang balak simulan na sideline, no? Sabi mo, uy, tayo naman tayo ng tindahan o kaya barbecuehan, ikaw mag-iihaw, ikaw bahala sa mga supply, ikaw mamamalengke. So parang kailangan mo makipag-collaborate with the people around you to make this long-term financial gains possible, okay? Nakita ko na meron kang tinutumbok para meron kang gustong bilhin na ganito, maipundar na ganyan, o mapag-aral si ganito, o may mabili. Parang meron kang monetary needs. Parang meron kang pagkakagastusan this week. Kasi sabi mo, kailangan, kailangan ko ng perang malaki para pang matagalan ang asenso mo. Pero ngayon, kailangan mo daw magbukas palad sa mga posibilidad kung paano makukuha yan. Okay?
In the area of what you want, you have the Four of Swords. Four of Swords all about rest. Gusto mo magpahinga, no? Gusto mo mag-relax. Parang ito nga nakaraang buwan, eh, nakaraang linggo, parang you've been waiting for something at hindi mo alam kung kailan ko ba ito makukuha, aakin pa ba yan, may aasahan pa ba ako? Especially here, ang tagal mo naghintay, oh, with the Seven of Pentacles here. Tapos bored na bored ka na, parang yan na yun, disappointed ka na, nawawalan ka na ng pag-asa. And then parang you're on the brink of leaving, you're on the brink of parang bibitawan mo na kasi sabi mo, ayoko na nito, pagod na ako. Lahat ng effort nilaan ko parang nauwi sa wala. Parang gusto mo magpahinga na, parang gusto mong, God, kayo na pong bahala dito, hindi ko na kaya, hindi ko na alam. I've been doing everything, pero bakit ganito pa rin? Parang ganyan. So, ngayong linggong ito, sinasabi ng yung planetary alignment, Aries, to really have some self-care. Sabi ko nga sa inyo here with the Queen of Wands, ipahinga mo rin ang sarili mo. Ay, hindi mo kailangan lagi laban, laban, laban. Ano, magkaroon ka ng time to be relaxed and just let the universe do their thing para sa'yo. Ang nakatadhana naman ay nakatadhana eh. Pero ngayon parang, paano mo makukuha yung mga gusto mo kung parang lagi kang agitated, lagi kang parang gigil na gigil o gulong-gulo, no? Kailangan mo ikalma ang isip at puso mo. Do some yoga, baka nag-yoga ka or meditation or nag-exercise ka at i-manage mo yung stress mo this week. Especially po, this week na to, meron tayong lunar eclipse in Pisces ngayong September 1 to 7. Kaya medyo magulo. Eclipse kasi medyo magulo yan. Puro unnecessary changes o biglaang-biglaang pagbabago. Yun ang kabuuang energy ni eclipse. Eh. So lahat tayo, lahat ng signs maapektuhan yan. Kaya ngayon, sabi ng spirit guides mo, just learn to relax and let things flow. Ang mahalaga ikaw, okay ka, yung peace of mind mo, okay. Yun ang pamayanihin mo. Some of you gusto magbakasyon o bumitaw muna sa trabaho, mag-leave, ganyan, o magkaroon muna ng relaxation time, probably going back to your childhood home or pumunta man lang sa mall o mag-relax. No, meron ka mga naiisip this time, gawin mo yan para guminhawa ang buhay mo at makahinga ka, okay? The Four of Swords being clarified by the Hermit card. Yes, Hermit card's all about you, solitude, tungkol sa sarili mo, no? Mag-solo muna. Some of you parang ayaw mo nang makihalubilo sa ibang tao, ayaw mo nang tumanggap ng mga halimbawa, imbitasyon kung, uy, gimmick naman tayo, Aries. Uy, pinsan, labas naman tayo. Uy, inuman naman tayo. Ikaw para sa'yo mo, ayoko. Gusto ko muna mag-solo. Gusto ko muna namnamin yung pagiging mag-isa ko. Namnamin yung mga bagay na pansarili ko. Parang ganyan. So, cultivate that time. Ito talaga yung time for you to rest from a very, very long, long journey mo to nakaraang linggo, nakaraang buwan na parang, sige, time na to para mag-recharge ka at asikasuhin mo muna yung sarili mo. Okay? In the area of what you need, you have the Seven of Swords. Seven of Swords all about you having strategy, no? Ngayong linggong ito, tinatawag rin ng spirit guides mo, Aries, in your planetary and astrology, na magkaroon ka ng disiplina in everything that you're trying to do, no? May mga bagay na parang, ano ba yan? Bakit napapabayaan? Bakit walang pag-andar? Bakit hindi naasikaso? But with this week, sinasabihan ka ng astrology mo to really focus on structure And organization. Dapat medyo organisado ka, yung mga bagay ay merong sistema, para kung meron kang aasikasuhin on your own, mabilis, smooth sailing. Ano? Especially pa pagpasok po ni Saturn ay mag-move siya sa Pisces sign this week, sasabihan ka ng spirit guides mo to balance approach, okay? To balance approach of compassion and boundaries. Minsan, halimbawa, bigyan kita ng example, Aries. Halimbawa, meron kang kapatid na lagi siya nangangailangan ng pera. Ikaw naman, dahil may compassion ka, bigay ka na bigay sa mo, kapatid, anong problema mo? Sige, ito pera, ano pa kailangan mo? Ganyan, ganyan. Pero ngayong linggo ko to, after Saturn moves to Pisces, binibigyan ka ng kalakasan na ibalanse mo naman yung pagiging mabait at saka yung paglalagay ng boundaries. Tinutulungan mo ba siya para makaahon o tinutulungan mo siya para maging palaasa sa'yo? Parang ganyan. Ganun yung example. So, dapat meron daw hangganan yung compassion or awa o pagtulong at yung hangganan na parang you're just making them codependent. Parang ganyan. So, pwede rin sa trabaho yan. Baka mamaya yung ka-worker mo ay laging umaasa sa'yo. Pero, uy, Aries, pa-type naman ito. Uy, Aries, pa-compute naman yan. Kasi ikaw naman, huy, pareho tayo ng trabaho. Asikasuhin mo yan. So, make sure na you put boundaries at hindi puro awa, hindi puro ikaw na lang gumagawa. Parang ganyan. Okay? The Seven of Swords being clarified by, you have the Page of Wands. Page of Wands is being excited and busy on the things na coming to you. Para sa'yo, no? May mga bagay na kailangan mo daw tanggapin this time, no? Baka ito na yung organisasyon or structure na hinahangad mo. Parang, uy, alam ko na alam ko na gagawin ko. Most especially with your work or with your parang balancing demands sa buhay, no? Marami mga bagong darating, no? Especially with comes to your other people's demands, no? Yung halimbawa sa trabaho, sa pamilya, marami silang taong humihingi o kumukuha sa iyo ng mga obligasyon. Halimbawa, uy, Aries, pakuha naman to. Uy, Aries, ito naman, ito naman. Puro ka bigay na bigay sa kanila. To the point na ang hirap na balansehin yung obligasyon mo sa kanila at obligasyon mo para sa sarili mo. No, ngayon, kailangan magkaroon ka ng mahabang-mahabang pasensya when it comes to your ambition and demands ng ibang tao. No? Most especially, kailangan steady lang yung focus mo and magkaroon ka doon ng pasensya all in all in everything that you do this time. Kung meron kang ginagawa na bago, nakita ko talaga na work in new strategy. Kailangan makabago both times. No? May bagong papasok na probably pag-ibig o bagong trabaho o bagong pagkakaabalahan ngayong linggong ito, baka bagong task ito sa trabaho na kailangan mo ng, uy, teka, paano ko to gagawin? Kailangan ko to isipin mabuti, okay? So ngayon, new strategy will lead you to an exciting, exciting adventure sa ginagawa mo. Kaya yakapin mo ha. Huwag ka daw matakot kung meron kang aasikasuhin na solo ka lang o ikaw lang magagawa o ikaw ang punong abala. Kunin mo yung pagkakataon na yan para magkaroon ka ng exciting, exciting week for the week. Okay? Narinig ko kaya mo. Kaya mo tong gawin, tong task na to, tong assignment na to. Kailangan lang talagang lakas sa loob mo at strategy. Okay?
Uy, Aries, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. At dalawin mo ako doon, palakihin natin yung community natin doon and magpakilala ka. Comment ka doon or mag-message ka sa akin na galing ka dito, okay? See you there. In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Pentacles. Seven of Pentacles, nag-aano ka na eh. Parang nagumuni-muni ka na eh. Aalis ba ako o itutuloy ko pa ba to? Meron pa ba akong hinihintay? Meron pa ba akong dapat pang tiyagain dito? Or am I losing myself in the process of doing things? Parang ready na ba? Parang some of you are ready nang umalis and you're choosing yourself. Sabi mo, kailangan ko pa bang pagtiyagaan ang isang bagay na ramdam kong parang kumakalas na sa akin or napaglipasan na or tapos na or pinipiga ko pa rin kahit walang lumalabas na juice mula sa mga prutas na ito? You have to think that this week, Aries. Ano? Most especially, hindi ka na masaya eh with the Four of Cups eh. Hindi ka na masaya sa mga long-term things na hinahangad mo. And you feel like ngayon, tama na yung temporary, tama na yung mga bagay na panggulo sa paligid. Sabi mo, kailangan ko na ng pangmatagalan at hindi na ako magkakasya pa sa mga bagay na nagasayang ng oras ko. Halimbawa, you've been waiting for this offer na pinangako sa'yo last month. Sabi sa'yo, ay Aries, may trabaho doon. Teka, tatawagan kita kapag handa na ha. And then hintay ka ng hintay, hintay ka ng hintay. Tapos hindi ka na masaya kasi parang nakalimutan ka na o nakalimutan ka ng i-update. Sabi mo, kailangan ko talaga ng pampera para panimula ng job ko, panimula ng negosyo ko, gusto ko na mag-ipon, no? Para pang-retire, ganyan. So parang yung mga bagay na inasahan mo, nalalabas sana, nakita mo na, na-envision mo na, hinihintay ko yan, hinihintay ko yan, pero hindi lumalabas. Sabi ng spirits mo, is it time for you to really live or wait for something or appreciate things more, no? Nasa iyo ang kalakasan this time, Aries. Napakalakas ng freedom mo to really, are you gonna wait or gonna leave? Especially in the near future, nakita kita aalis ka eh. Meron kang iiwan sa'yo mo. Ay, ayoko na dyan. Ayoko na sa relasyon na yan. Ayoko sa tao na yan. Ayoko na sa bagay na yan. Kasi nakapag-isip-isip ka na eh, here in the area of what you want eh. Nakapagpahinga ka, hindi nakapagmuni-muni ka, nag-soul searching ka, hinanap mo yung mga kasagutan sa mga bagay na magugulo. And then this week, boom, lalabas yan. Parang mag-stay pa ba ako o hindi, o mag-move na ako moving forward. I-clarify ito itong Seven of Pentacles. You have the Emperor card. Yan. Ngayon, magiging matapang ka na nasuungin ang katotohanan tungkol sa mga hinihintay mo. Nakita ko na parang ngayon, hindi ka na katulad dati na, sige, okay lang, hintayin ko lang yan. Dati may patience ka pa eh. Dati meron ka pang disiplina na ituloy o ilaban o pag-usapan o talaga ihanda ang sarili na kunin ko to, kunin ko to, magiging maganda pa ito, no? Pero in your advice, stay grounded ka lang daw and avoid rushing decisions. Be calm and magkaroon ka ng mga kalmadong pag-iisip at puso sa kabila ng mga nagbabagong bagay. May mga shift ka this time, most especially pagdating po ng eclipse ngayong linggong ito.
Patungo sa buong September, may dalawa tayong eclipse. So, lunar and solar eclipse, magkaiba yan. Yung lunar sa September 7 and yung solar eclipse sa September 21 or 22. Kaya maraming pagbabago, mga biglaang pangyayari na dala-dala ng eclipse. Kaya ngayon, kung nararamdaman mo na kaya mo nang bumitaw at gusto mo nang iwanan to, nasa iyo ang pagpapasya, nasa iyo ang lakas. Pero ngayon nakita ko natatapang ka na on what you're gonna do pagdating sa mga hinihintay mo. Whether bitawan na yan kasi ma-realize mo, handa na akong umalis, handa na akong mag-iba o gumawa ng ibang bagay pa away from something na sumayang ng oras mo. O natuto ka na, na parang sabi mo, time na for me to leave, hindi na ako nag-grow dito, feeling ko stuck ka na, kaya gusto mo nang umalis at maging matapang ka at magkaroon ka ng paninindigan sa desisyon na yan, okay? In the area of your near future, you have the Eight of Cups. Yes, in the near future, meron ka talagang iiwanan. Maybe because you know na hindi na yun para sa'yo. Meron ka mga aha moments, especially in your communication area. Both cards in Eight of Cups and the King of Swords here. Kasi po sa Mercury, papasok siya sa Virgo sign on September 2. Dito po magkakaroon kayo ng, magpa-provide ito ng skilled communication and aha moments. So parang, alam ko na. Aha moments, parang light bulb moment. Na parang, alam ko na gagawin ko, alam ko na yung katotohanan, alam ko na yung na-realize mo bigla tungkol sa kasama mo, tungkol sa pamilya mo, tungkol sa ginagawa mo, or tungkol sa negosyo. Parang, ngayon malinaw na, alam ko na yung gagawin ko. So, nagiging maganda yung pag-uusap ninyo, nakukuha mo yung right answer, and then that gives you the power to move. No, nakita ko talaga meron kang iiwanan kasi hindi ka na fulfilling, hindi na siya ganun katulad dati, o na-outgrow mo na yung feeling na meron ka sa lugar na yon, sa taong yon, sa sitwasyon na yon, sa pangarap na yon, and ready ka na to move to a higher level, parang ganyan. Okay? The Eight of Pentacles, Eight of Cups rather, it's being clarified by, you have the Ace of Cups. Yes, all about your heart, puso, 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 damdamin. Hindi ka na masaya. Sabi mo, hahanap na ako ng ibang bagay o ibang tao o ibang sitwasyon o ibang pagkakataon sa buhay ko na magpupuno sa pakiramdam ko. Yung parang I feel fulfilled, I feel contented, I feel happy, no? I feel satisfied. Hinahanap mo na yun ngayon at ayaw mo na magsettle sa maliliit. Ayaw mo na magsettle sa mga kakarampot. Well, Aries, you're very bold, you're very ambitious, and you're very competitive. Kaya alam ko na pag alam mong wala ng pag-alaw, pag alam mong talong-talo ka na dyan, o parang time na to move, alam ko nga aalis ka at gagawa ka. Especially here, you have your energy back here with the Emperor. Ikaw to. At talaga namang sayo mo, maghihintay ba ako dyan? Magtsatsaga ba ako dyan? O aalis na ako? Nasa sa'yo ang lakas this time. Okay, Aries? In the area for challenge, you have first light beginning a new cycle. Yes, ito yung pagkakataon na ngayon nagsisimula ka ng bagong simula. At kailangan yan lakas sa loob mo. Kailangan ng conviction and standing up for yourself na ito yung gusto ko, ito yung ilalaban ko, kaya mo yan.
Another message you have, navigating by the stars, follow your bliss. Sundin mo ang puso mo. Kung anong tawag ng damdamin, kung ano yung magpapaligaya sa'yo, kung ano yung feel good and comfortable para sa'yo, doon ka pumunta. At huwag ka matakot umalis kung kailangan umalis. Kahit nag-iisa ka, kahit kinu-question ka ng maraming tao, nasa sa'yo ang lakas na ito pa rin yung nararamdaman mo at ito pa rin yung pangarap mo. Especially here, in your challenge, you have the Seven of Wands, the card of conviction. Card of standing by your decision, standing by your action, no? Maraming mga taong ko-question sa'yo this week, bakit mo ginagawa yan, Aries? Bakit yan ang decision mo? Bakit ka umalis? Bakit ayaw mo na? Bakit ganyan ang ginagawa mo? Ikaw parang kailangan mo panindigan. Kailangan mo makinig sa puso mo at sa isip mo kung anong gusto mo more than what other people wants you to do, no? Kumbaga magkaroon ka ng barikada against other people na okay, nandiyan kayo, dito ako, tantanan niyo ako, ito ang desisyon ko, ito ang gusto kong gawin. I will stand by my decision. Ngayon ang linggong ito na panindigan at magkaroon ka ng focus sa structure at organization ng mga bagay na gusto mo. No? Tama na yung awa-awa, tama na yung pagpapaliwanag, tama na yung pag-give in sa gusto ng ibang tao. Kailangan gusto mo naman, puso mo naman at long term mo ang kailangan mo isipin this time. Okay? The Seven of Swords, Seven of Wands. Ano ba? Kaya ko pa ba? <laughs> Seven of Wands being clarified by the High Priestess. Yes, it's all about your all-knowing. No? Parang ito yung intuition mo pushing you to do things, no? Nakita ko na alam mo eh. Alam mo yung gagawin mo, at alam mo rin yung ayaw mo. Alam mo kung ano yung mga bagay na makakabuti sa'yo more than pakikinig sa ibang taong opinion o sa ibang taong mga echeburecheng pinapagawa sa'yo. Ayaw mo nang makinig, ayaw mo nang maging sunod-sunuran pa sa iba at gusto mong panindigan yung alam mong makakabuti para sa'yo. At ito yung pagkakataon na yan, ilaban yung mga bagay na gusto mo at panindigan yung mga bagay na tawag ang damdamin na magpapaligaya sa'yo at magpapalaya sa'yo. You have the High Priestess telling you na malawak ang mundo mo ha, malawak ang kakayanan mo, sky is the limit, you have the full potential, you have everything in your arsenal para gamitin sa iyong mga pangarap. Kaya go push, kaya mo yan, okay? In the area of your fortune, you have a mystical revelation will bring you clarity. Yes, kakasabi ko sa inyo kanina, para meron kang aha moment. Para, now I get ko na. Gets ko na kung bakit ganyan siya sa akin, kung bakit ganito yung relasyon namin, bakit niya nasabi yon. Gets ko na kung bakit binigay sa akin to ni boss. Gets ko na kung bakit ako tinaasan ng kilay kahapon ni supervisor. So, meron ka mga realization this time that will propel you kung ano yung next big step mo. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo, kayang-kaya mo yan. Another message, you have your dreams, hold the key to your future, pay attention. Yes, yung mga panaginip mo daw, especially here in the High Priestess, medyo manipis ang ugnayan mo sa iyong spiritual world. Kumbaga, madali kang makakuha ng mga signs, mga synchronicities, mga angel numbers, angel signs, and then yung mga panaginip mo daw napakalinaw daw this time at baka makatulong yan sa'yo I-decipher mo, himay-himayin mo yung panaginip mo para makita mo yung mensahe na gusto ipaalam sa'yo ng yung spiritual power, okay? Another message, you have your magical abilities are growing, use them wisely. Siguro napapansin mo this time parang ang galing-galing mo, ang bilis mo mag-solve ng puzzle, mag-solve ng problema. Minsan may kausap ka, nakukuha mo agad yung matamis na oo, o kaya nakapaliwanag mo na mabilis yung mga gusto mong sabihin, o kaya meron kang minamanifest, minsan nandyan na, meron kang iniisip, mamaya nakita mo bigla. So parang that is your magical frequency at ngayon napakalakas yan, kaya gamitin mo ng maayos yung mga minamanifest mo, yung mga dasal mo, yung mga iniimik mo, okay? Para makuha mo lang yung mga bagay na magaganda for yourself. In the area of your fortune, you have the King of Swords. Communication is your key this time. Sabi ko nga sa inyo, Mercury is entering Virgo on September 2. Kaya naman ito ay nagpo-provide sa'yo ng skilled communication. Matinong pag-uusap. Yun ang kaya mong gawin with the King of Swords. Kaya mo makipag-strategize, makipagpalitan, makipag-compromise, no? Kung feeling mo to kontratang to pinipirmahan mo, eh para, uy, parang palugi ako dito ah. So, matuto ka makipag-kompromiso, makipag-negotiate, at makipag-usap ng maayos para makuha mo yung para sa'yo, no? Ito rin yung linggo para maging excellent ka for creativity and also mag-showcase ka ng iyong talent. Ipamalas mo yung galing mo, ipamalas mo yung kakayanan mo at kung sino ka talaga para makuha mo yung para sa'yo. Your charm, your aura is bigger today, this week. Kaya para marami kang ma-attract, marami kang mapapa-oo, marami kang makukuha sa iyong mga palad na dati ang ilap-ilap pero ngayon kaya mo kasi meron kang power of the mind and power of your charm, di ba? King of Swords being clarified by, you have the Eight of Pentacles. Eight of Pentacles all about the things that you're working on this week. Meron kang mga ginagawa. Siguro halimbawa, meron kang kinukumpuni sa bahay, meron kang wina-work on sa negosyo, o kaya sa trabaho, meron kang mga papeles na inaasikaso. Kung ano man yan, huwag kang mag-alala, matatapos din yan. With the eclipse and moon here, telling you na temporary lang yung mga problemang yan at magbabago yan. Nothing is set in stone. Kung ngayon na problema ka sa work, sa pera, magbabago ang kapalaran mo dyan at kailangan mo talaga mag-strategy this time, no? Nakita ko na meron kang action na mag-work, meron kang mga plano or decision making when it comes to your endeavor this week na gagana at mag-work in your favor, okay? Napakaganda for you. In your divine messages, you have faith in your dreams. Dalawang beses lumabas ang tungkol sa iyong mga pangarap at iyong mga panaginip. Dalawang magkaibang bagay yan. Dreams na panaginip at dreams na pangarap. So pareho mong kapitan yung mga pangarap mo at maging malawak ang iyong mga panaginip para maintindihan mo kung ano yung next big step mo. Your dreams can be helpful for you para i-decipher kung ano yung mga payo or mensahe ng iyong spirit guides or your angel guides para next week o next day, alam mo yung mga pwede mong guidelines or guideposts moving forward. Your dreams, kapitan mo daw, huwag mo susukuan yung mga pangarap mo, okay?
Another message, you have stepped out of your comfort zone. Ito yung panahon na kumawala ka na sa nakasanayan mong mundo. Get out, you're good, you're beautiful, you're one of a kind, you're charming, at saka magaling ka. Kaya kumawala ka sa comfort zone mo at ilaban mo yung mga plano mo, okay? In your divine messages, you have the Nine of Wands. Nine of Wands all about you pushing more, kahit pagod, kahit puyat, kahit hirap na hirap na. Kung naniniwala ka talaga sa hinihintay mo, kung naniniwala ka sa gusto mo, ilaban mo. Pero ngayon nakikita ko na medyo may mga bagay ka dapat nang bitawan kasi panggulo lang siya. At may mga bagay na kailangan mong i-intensify yung effort mo dito kasi ito yung valuable. So ngayon, magkaroon ka ng discernment, Aries, no? Kung ano yung mga bagay na pinapanghawakan mo, alin dyan yung pwede mo nang bitawan para lahat ng effort at energy mo, mabigay mo lamang doon sa karapat-dapat at valuable sa time mo today, okay? The Nine of Wands being clarified by, you have the King of Swords. Dalawang beses lumabas si King of Swords, asan yung isa kanina? Yan is sa fortune mo, ano sa advice mo. Maging matalino ka daw this time. At magkaroon ka ng paninindigan sa mga desisyon mo. Ito yon, Seven of Wands. Conviction sa mga desisyon, conviction sa mga pangarap at mga gagawin, no? Baka madali ka kasing ma-persuade dun sa mga opinion ng iba. Parang halimbawa, balak mo maging singer, sabi ng kapatid mo, wag na, wag na, mahina ka na, hindi ka magaling sa'yo mo. Ay, oo nga, wag na lang. So ngayon, magkaroon ka ng tibay na loob na ilaban yung mga gusto mo, ilaban yung pangarap mo, at yung mga gusto mong gawin this time. Magkaroon ka ng paninindigan dyan at push it until the end. Kaya ngayon, maging matalino ka daw, mag-strategize ka para magawa yan ng tama. Para this time around, magwagi ka na. Because nakita ko talaga, gawa ka ng gawa, trabaho ka ng trabaho, pero lagi ka nag-fail, lagi ka natatalo o naliligwak. Pero ngayon, magpalit ka doon ng strategy para ngayon gumana na siya, okay? Ang yung outcome, ito, but first, bigyan mo na ng fortune cards. Unang-una, you have not unsuccessful plans. Meron pa daw mga bagay na kailangan ka asikasuhin, ayusin. Probably, ito yung mga katapangan mo at yung mga plano at strategy na kailangan mo buuin this week. Kaya kailangan talaga tiyagain mo yan para maging successful na yan, okay? Another message, you have broken wishbone, wish will not be granted. May mga bagay kang disappointing within the early week. Maybe because kailangan pang plantsahin. Baka tinutulugan mo pa yung isang aksyon o hindi mo pa binabago yung strategy mo para maplantsa na. So ngayon, ito'y paalala sa'yo na hindi mo tutupad ang isang pangarap o isang plano kung hindi mo dadaanan to mga to. Kaya please, ayusin mo na yung mga areas na kailangan mo ayusin. Maging matapang ka, maging confident ka para umandar na yan at maplantsa na, okay? Another message, you have lobster, financial pinch. Kailangan daw magtipid this time, Aries, when it comes to your monetary needs, when it comes to your expenses, okay? Another message, you have gavel, involvement with the law. Ngayon daw kung meron kang mga documents, legal documents o mga legal things na inaasikaso, parang kailangan daw talagang paglaanan ng pera o maghanap ng solusyon kung paano magagawa yan when it comes to your monetary needs sa mga legal battles na yan or documentations mo, okay?
Ang outcome mo, ito yon, Aries, but first ihanda mo na yung isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko po yan after this, okay? Ang outcome mo for September 1 to 7, you have the Fool card, brand new beginning. Like I said kanina, may freedom ka to live, may freedom ka to stay. Pero talaga nakita ko rito, in the near future, aalis ka eh. Kasi hahanapin mo yung magpapaligaya sa puso mo. At eto ka, ang outcome mo, you're gonna try something new. Meron kang susubukan na bago, whether balak mo umalis ng ibang lugar, o magsimula ng bagong negosyo, baka gusto mag-parlor, o mag-catering, or mag-food business. Some of you, lilipat ng ibang kumpanya, lilipat ng ibang career, at parang ngayong linggong ito, mabubuo na sa isip mo yung confidence to really fight and try something new. Nakita ko yan. Either meron kang planong gustong simulan, meron kang idea or strategy na gusto mong gawin ngayon, i-execute, magagawa mo yan. Meron ka ng lakas sa loob at meron ka ng, kumbaga, ibuelo, buelo para gawin na yan. So congratulations, your confidence will lead you to a brand new start. Congratulations. The Fool cards being clarified by you have the King of Wands. King of Wands is the really the power and the tapang na simulan ng isang bagay na hindi ka papagapo sa sinasabi ng ibang tao o sa opinion ng ibang tao, kakayanin mo hanggang dulo. No, malaki ang vision mo, malaki ang mga passion mo at drive na gawin ng isang bagay. Kaya push, push, push. Ito na lang yung pagkakataon na simulan na yan at lakarin na at asikasuhin na kasi maganda ang simulang ito para sa iyo, Aries, para sa pagpasok ng September. Okay? So Aries, this is your September 1 to 7 reading. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Mabilisan lamang ito. So close your eyes and concentrate on this one question. You have 1 and you have 2. Bigyan din kita ng angel card because your angel guide nasa tabi mo sila ngayon clarifying this question. You have 1 and you have 2. Okay, Aries, open your eyes. Inhale and exhale the answer to your question. You have the Ace of Swords in reverse. You have the Star card upright. You have Don't Stop. And you have Remain Positive. Napakalinaw. Sabi ng Spirit Angel Guide mo, Aries, huwag ka daw huminto dyan sa question mo and manatili kang positibo na magiging maganda rin ang outcome niya na mapapasayo din yan, yung question mo. Okay? Sabi naman ng Spirit Guides mo, continue hoping, no, remain positive lang, patuloy mo i-manifest at huwag ka mawala ng pag-asa na dagitin yung pangarap mo na yan. No? It's gonna be good for you, okay? At ngayon, maging malinaw sa'yo kung anong gusto mo at kung anong ayaw mo. Kailangan talaga na paninindigan and parang driving force, laban, sugod, kumpiyansa na ilalaban ko to hanggang dulo, hindi ko to susukuan, parang ganyan. So, don't quit, don't stop, and remain positive lang. Mapapasayo yan. The answer is yes, okay? Kaya ngayon, importante yung kilos mo para makuha mo yan. Okay? So Aries, this is the answer to your question. Ito rin po yung inyong September 1 to 7. Comment down below kung nakaresonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo. Aries, I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.